Tignan niyo yung <laughs> medyas ng alaga ko. Last year pa yan. Last year ko sinabi sa kanya, ngayon niya naisip. Kasi nagkaroon siya ng, ano, ng socks. Nagkaroon siya ng socks nung nagpunta siya ng Christmas party ng kanyang mama. Pag uwi niya may socks siyang ganito. Tapos ewan ko, naalala niya yung sinabi ko sa kanya about Santa. <laughs> Kaya nilagay niya yan. Ano yan eh. 3 days ago nilagay niya yan. Yeah, 3 days ago. Ay, hindi, 1 week na. 1 week na ngayon. 1 week ago na nung nilagay niya yan. Sabi ko, maghintay ka lang. <laughs> Nalagyan niya yan. Maghintay ka na lagyan ni Santa yan. Ay, nako, napasubo ako. Napasubo si Cheche. Napasubo <laughs> ako sa ginawa ko. So, ayan. May laman yan. Nilagyan ko ng laman yan. Ayan, may laman yan. Nilagyan ko na siya ng laman. Ito. So, ayan ang laman niya. Tapos, may ano pa to. O, yan. Ito, gusto daw niya ito. Nakita niya na. Actually, nakita niya na to. Tapos, ayaw niyang kunin. Sabi niya, hintay niya daw ang Christmas. Pero, si Cheche, pretending. Nagpo-pretending si Cheche. <laughs> Ayokong sabihin na ako naglagay niyan. Actually, wala naman ako dapat gift sa kanya. Eh, dahil sa ganyan, eh, napasubo nga ako. Ayan, bumili ako ng ganito. Nagmadali akong bumili kasi nga 2 days lang ang school ni Alaga itong week. Kaya nagmadali akong bumili ng ganyan. Oh. So, kasi ito, kailangan naman niya. Pero hindi ko sure kung type niya. Pero wala siyang choice. Magagamit naman niya to. Wala siyang choice kasi wala akong pera. <laughs> Yun lang ang nakayanan ko. Alam mo naman, ayan, ito, need kasi din niya to. Kailangan niya to. At kasi, black lang ang kailangan niya sa school. So, ito yung usual na ginagamit niya sa school. Ginagamit ko sa hair niya. Yan. So, buti nga may nakita ako eh. At bumili ako ng medyo malaki-laki na kasi dati ang liliit. Tapos ngayon, nahirapan na akong ibuhol sa buhok niya kasi nga maliit na. Kailangan medyo mahaba, ay malaki. Ayun, tapos, at naisipan ko siyang bilhan ng, ayan, wala akong, ano bang laruan na pwedeng, ano, wala nang ibang laruan dito. Buti na lang nakita ko to. At least ito, pwede sa babae, pwedeng lalaki.
Fun-fun lang, siyempre, bata. Akala niya umiilaw. Abot, ganun siya ng ganun. Tapik siya ng tapik, akala niya umiilaw. Ewan ko kung iilaw ba to. Kasi nga, ang yoyo, may umiilaw ang yoyo. Merong umiilaw, merong hindi. Meron siyang one time na ganito, pero ang liit. Sabi ko, paano ko naman malaro yan, magamit yan, liit-liit. Sabi ko, eh ngayon, buti na nakita ko, gusto naman niya. So, ayan, ibalik na natin. At hindi niya daw kukunin muna. Tapos, bigla niya naisip. Sabi niya, ano, magagawa ba ako ng ano, ng pangalan nito? Gagawa ba ako ng card? Sabi niya. Magbibigay ba ako ng card kay Santa? Sabi, excited siya. <laughs> Sabi ko, sige, bahala ka, magbigay ka. O, yun nga, eto na nga. Nilagay niya dito. Naku, naging Santa talaga si Cheche. Hindi naman yung pangalan, pero ano gagawin ko? Eh, <laughs> eto siya, basahin natin. May pen pa siya, oh. Talagang may mga ano talaga siya, may mga Christmas card talaga siya nakatago dyan. Kaya nung bago ako sa kanila, umabot ako ng December, binigyan niya din ako ng card. 2021, 2022, binigyan niya rin ako ng card. So ito, card ni Santa. Sino ang Santa? Si Cheche. <laughs> Ayan, basahin natin. Simpleng ano lang, pasasalamat. May pa ano pa yan. Oo. Nilagyan niya pa talaga, nag-effort pa talaga siya. Oo. Sige, basahin na natin. Dear Santa Claus, thank you for your Christmas gift. Oh, ibig sabihin, natuwa siya at may Christmas gift siya. To Santa Claus from Millie Wong. Merry Christmas. The green pen and ano, Hans, hindi ko alam kung anong Hansi ba ang tawag yan. Hansi are for you. Oh, yun lang. So, anong gagawin ni Cheche? <laughs> Ikikip niya. Ikikip niya. Ito eh, ano lang naman to. Ayan, may pen pa ako. Mukhang magagamit ko to ah. Kukunin ko siya. Tapos ito siya. Ano to, parang reminder. Reminder book. O, yan. Eh, kasabihan lang naman to. Hindi naman to totoo. Eh, sinare ko lang naman sa kanya yung about sa ano, sa socks tungkol kay Santa. Eh, hindi naman true talaga yan. Ano lang, isang kasabihan na parang isang kaugalian na about Christmas. Yan.
Pero pag na-find out niya <laughs> kung sino nagbigay, <laughs> tatawa ko na lang yun, "Ah, ikaw pala!" Gano'n, oh, di ba? Naloko ko siya. Ayan. Siyempre, part of the ng mga bata, ayan. Isa sa mga, ano yun, katuwaan. Isa sa mga katuwaan at kasiyahan. Oh, natuwa naman siya at talaga namang tawag doon, happy siya. Simple gift lang yan. Kasi alam ko naman, hindi ko naman ka-afford ang mga ano, ang mamahal na ano. Saka ang dami ng laruan dito. Kung teddy bear naman, may kalalakihan na nga yung teddy bear. Tapos, ang ending, iaano din ng mama niya, i-give away sa ibang ano, gano'n. Yan lang. Yan ang aking kwento sa Christmas na ito na <laughs> napaniwala ko ang alaga ko. Ayan. See you guys next time.